So welcome mga Panoli Friends at ngayon ay araw ng Huwebes, September 25, alas 3 ng hapon. So maganda ang panahon dito sa aming lugar at patuloy tayong nagmumonitor sa parating na bagyo. So sa kasalukuyan ay wala ditong ulan at wala ding malakas na hangin ang ating nararanasan sa kasalukuyan. So ayun mga Panoli Friends at tayo nag-update ng bagyo dito sa telebisyon.
With signal number 4, bago ang paglandfall o pagtama ng bagyo dyan sa Northern Samar o sa hilagang bahagi ng Eastern Samar bukas po yan, Biyernes ng madaling araw.
So ang oras ngayon alas 6:30 ng gabi dito sa Lopez Quezon at ngayon ay araw ng Huwebes.
Saka po ito tatama rin o maglandfall dyan sa may Sorsogon.
So ang kalagayan ng panahon dito, walang ulan.
Pati rin ito sa mga isla ng Southern Luzon, sa bahagi po ng Romblon, pati sa may Mindoro at po din sa bahagi din ng Marinduque at sa West Philippine Sea na ang bagyo madaling araw ng Sabado at lalabas na ng Philippine Area of Responsibility Sabado ng hapon.
Walang ulan dito. Kanina nag-ulan ng bahagya pero ngayong oras na ito walang ulan. Tahimik ang labas natin. Walang hangin. Wala oh, kahit nga sa labas walang hangin. Pero sa balita, sa telebisyon, itong lugar namin, Southern Quezon Province ay signal number 2 na.
Pinakamalapit po ang bagyo sa atin sa Metro Manila, Biyernes ng hapon pagabi. At gusto natin linawin po hindi lang po sa daanan ng bagyo mararamdaman yung mga epekto o hazards nito dahil pwedeng maabot ng hangin at ng pagulan.
So, yan, ang kalangitan ay normal pa naman mga idol. Pero nakahanda tayo mga idol sa mga kababayan natin na nandito sa Quezon Province o sa ibang lugar na tatamaan ng bagyo.
Patuloy po mag-monitor sa update sa bagyo dahil may mga pagbabagong pa lalo sa forecast track nito.
Itong bagyong Opong na ito.
Sa rainfall forecast ng The Weather Company, magdamag po ngayong Huwebes hanggang Biyernes ng madaling araw, mabababad sa matindi hanggang walang humpay na ulan ng Kabisayaan, lalo po ang Samar, Leyte, pati itong bahagi ng Northern Cebu.
So mag-iingat po tayo lahat mga Panoli Friends. At yan, nanonood kami ng balita guys para update tayo. Para yung aming bayan dito talagang aktibo na sa mga pre-evacuation, preventing evacuation.
Mula naman Biyernes ng umaga, dyan naman sa may Negros Island, Guimaras at Panay, yung babayuhin ng maraming pag-ulan.
Yan. Let's go mga idol at mag-ingat po tayo lahat at dito lang kami sa bahay mga Panoli Friends. So ito mga idol at naglabas ako dito sa labas ng bahay namin. Yan at tingnan natin, ay naambon-ambon nga guys, naambon oh. Normal naman yung ulan ngayong oras na ito. Alas 6:58 ng gabi. Araw ng Huwebes. Ano? Naambon-ambon lang guys, pero walang hangin. So ito guys, at naambon-ambon. Yun oh. Madilim na guys, may mga ilaw-ilaw na ito. Sa kasalukuyan meron pa namang kuryente. Buhay pa mga street light natin sa kalsada. At ito, ayan, naambon nga guys. At ang mga dahon-dahon no, wala pang, hindi pa gumagalaw. Ibig sabihin walang hangin guys. So normal pa ang sitwasyon dito sa lugar namin. Yan, Southern Quezon Province, Lopez Quezon. So nandito kami sa pagitan ng Lopez Quezon at Gumaca Quezon. Wala pang malakas na hangin sa mga oras na ito. Malapit na mag alas 7 ng gabi, araw ng Huwebes, September 25. So ayan, may bagyo daw mga kababayan. So patuloy pa rin na dumadalo yung mga sasakyan pabalik at pauwi ng Metro Manila, papuntang Bicol Region. Yan. Okay mga idol, at normal lang yung ulan.
Wala pa tayong nararanasan na malakas na hangin. So sana huwag nang lumakas ang bagyong parating. At tayo nga ay nag-update sa balita na talaga nga itong aming lugar ay signal number 2 na mga idol. So bagaman, mga kababayan, sa lahat ng mga minamahal natin viewers, mag-iingat po tayo at patuloy tayo magdasal na sana ay huwag tayo mapinsala ng bagyong parating. So let's go mga friends, salamat sa inyo. Thank you for watching. So let's go mga Panoli friends at magandang gabi sa ating lahat mga idol, mga Panoli friends, sa lahat ng mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo o nandito ka man sa bansang Pilipinas, mga taga Luzon, Visayas at mga taga Mindanao.
Sarado mo ng pinto niya.
So ang oras ngayon, alas 9 na ng gabi. At ito yung kalagayan ng panahon dito sa amin. Yan, nandito ako sa loob ng bahay mga guys at nagpapahinga tayo. Nakasama ko si Mrs. Panoli ito.
Dalawang nire-receive, baby.
Mrs. Panoli saka si Monica. Yan, may ginagawa dun sa computer. So magandang gabi sa mga kababayan natin at mag-ingat po kayo kasi nga may bagyo. So ang panahon dito sa amin ay walang ulan. Oh, yan. Kanina na ambon-ambon. Naglabas ako kanina nung bandang mga bago mag alas 7 ng gabi. Naambon-ambon. Pero ngayong oras na ito, wala nang ulan. So maganda ang panahon dito. Walang hangin. Wala tayong naranasan na hangin. Bagaman at tayo ay nakaredy sapagkat yun nga balita kanina, ang Quezon Province ay signal number 2. So malapit kami dito sa parteng Bicol, kaya yung lugar namin ay talagang hagip ng bagyo. Pero sa ngayon, ang panahon dito ay walang ulan. So maramdaman natin kung malakas ba ang ulan, pero wala na mga idol, wala na ulan. At ito nga, alas 9 na ng gabi. So magsasarado na rin kami at tutulog na tayo. Kasi dito sa amin ay pagkaganitong gabi na ay tahimik na. So ayan oh, wala ka marinig na yung lagaslas ng ulan, wala. O, ito mo. So mamaya silipin natin sa labas. At maya-maya ay magsasarado na kami mga idol. Para naman tayo ay makatulog na ng maaga mga idol. At medyo maginaw-ginaw nga ang panahon, hindi masyado mainit. Yung ventilador namin, yan o, naka-off din. So ibig sabihin, malamig-lamig ang panahon natin ngayon. Bagaman, walang hangin sa labas. Alright? Let's go mga idol. Magandang gabi sa inyo. At ayan, si Monica sa ating Miss Panoli. Oh, tara, silipin ko muna sa labas bago ako magsarado ng tuluyan mga idol. Right? Tara, let's go. Silipin muna natin sa labas. Ayan o. Oh, ayan, may ilaw pa. Hindi pa dito nagbaburn out guys. O ayan o. O, madilim na sa labas mga idol. Kasi nga ay alas 9 na ng gabi. O tahimik na rin sa may parteng labas. Ang mga tao ay nasa mga bahay-bahay na.
At ayan nga mga idol, oh, tahimik, walang ulan. Oh, walang ulan, wala ding hangin. So ang kabuuhan dito sa lugar namin ay parang hindi namin nararamdaman yung bagyo na parating. So yan, sana magtuloy-tuloy ang magandang panahon para naman yung mga kababayan natin ay hindi mag-alala. Nasa ibang lugar na mga taga rito sa Quezon Province. So patuloy lang po tayo magdasal mga idol, mga friends, na sana ay maging okay ang lahat sa pagdaan ng bagyo mga idol. Alright. Ayan o, bagaman ang kalsada, ang pathway natin ay medyo basa mga idol kasi nga ay umulan. Pero wala tayong ulan ngayong mga oras na ito. So sana magtuloy-tuloy yan ngayong buong magdamag ng araw pa ngayon ng Huwebes. So pasado alas 9 ng gabi. At mukhang maganda naman ang panahon mga idol. Alright. So let's go. See you next vlog bukas. Magbablog ulit tayo bukas. Mag-update tayo kung ano ang kalalagayan ng panahon dito sa aming lugar. Alright. Mag-ingat po tayo mga kababayan. Patuloy po tayo magdasal mga idol. Alright. Let's go.